Naniniwala ang isang eksperto na maraming trabaho at oportunidad ang mabubuksan para sa mga Pilipino pagkatapos ng isinasagawang Trilateral Summit ng Pilipinas, Amerika at Japan. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Mas matibay na samahan at mas marami pang oportunidad. Yan ang inaasahan ni House Speaker Martin Romualdez na ibubunga ng makasaysayang Trilateral Summit sa pagitan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, Japanese Prime Minister Fumio Kishida at U S President Joe Biden sa Washington D C sa Amerika. Ayon kay Romualdez na bahagi ng delegasyon ng Pilipinas doon, patunay lang ang anyay significant milestone na ito sa mahalagang papel ng Pilipinas sa pagtataguyod ng kaayusan, seguridad at economic development sa Indo-Pacific region. Kabilang sa mga inaasahang pagtutuunan ng pansin sa naturang pulong ang mga isyong may kaugnayan sa defense, maritime security, trade and investment at climate change. Pagtitiyak ni Romualdez, buo ang suporta ng Kamara kay Pangulong Marcos sa kanyang pakikilahok sa mahalagang pagtitipon na ito at handa silang bumuo ng mga bagong panukalang batas na makatutulong sa pagtupad ng mga kasunduang mabubuo sa pagpupulong. Ang iba pang mambabatas, positibo rin ang pananaw hinggil sa Trilateral Summit. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, makatutulong ito sa pagharap ng Pilipinas sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sang-ayon din dyan si House Majority Leader Manix Dalipe na naniniwalang mahalaga ang freedom of navigation hindi lang sa pagpapanatili ng seguridad kundi maging sa usaping pangkalakalan. Sa isang panayam naman sa Bagong Pilipinas Ngayon, iginiit ng political analyst na si Professor Renato De Castro na bukod sa pagpapalakas ng ating national at economic security, isa sa pinakamainam na maidudulot ng Trilateral Summit ay ang pagbubukas ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino.
Hindi lang ho ordinaryong trabaho, kundi talagang quality job, no? Kasi kasama rin ho dyan, hindi lang ho sa trabaho, yung pagte-train ho ng ating mga mamamayan para maka-actively participate ho tayo sa tinatawag natin digital economy and of course yung production ng high-end semiconductor chips. So malaking bagay ho yan sa ating ekonomiya. Hindi ho na ho tayo magpapadala ng mga Pilipino para magtrabaho abroad dahil nandito na ho ang trabaho.
Kahit naman mag-e-eleksyon na sa Amerika sa Nobyembre, kumpiyansa ang eksperto na hindi ito makakaapekto sa mga maikakasang kasunduan sa pulong kahit sino man ang maupong leader ng Estados Unidos.
Sa Amerika, meron silang tinatawag na bipartisan consensus. No, lalo na sa aspeto ng American foreign policy ho dito sa Indo-Pacific. Kumbaga ang consensus ho nila, dapat natin tulungan yung mga bansa sa Indo-Pacific region na of course hinaharap po ang pananakop at panggigipit ho ng China. So pag sa larangan ho niyan, I, I think I'm confident na meron hong continuity when it comes to issues like this po.
Pagtitiyak ng administrasyon bawat hakbang na kanilang ginagawa para rin sa kapakanan ng ating mga mamamayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.